Mga kagandang buhay, dumating na po ang ating mga baka dito po sa lugar ng farmers, Barangay Gaob, Cabatuan, Iloilo, mga kagandang buhay. Dito pala ang location ng kanilang farm. Si Madam pala ang taga Santa Barbara, mga kagandang buhay. Oo. So, yun. Naghihintay na sa atin ang kaibigan ng ating mga baka. Isang kalabaw po na malaki. Mga kagandang buhay. O, tingnan natin yung farm nila. Oh, alagaan sila ni Madam ito. Buy and sell po, mga kagandang buhay. Pwede niyo pong puntahan dito sa lugar niya. Barangay Gaob, Cabatuan po. Alagaan muna ni Madam ito mga ilang buwan bago po ibenta. So malapit lang pala ito sa Leon, Iloilo, mga kagandang buhay, yung livestock auction na pinupuntahan ko. Kilalanin po natin ang magiging kaibigan ng ating mga baka. Isang kalabaw po, oh. Yes, mga kagandang buhay. Albino na kalabaw. Oh, si Tatay Farmers, oh. Tay, bilhin ko na lang yung kalabaw mo. 60K. Ah. Hindi makarinig si Tatay. Bilhin ko tayong kalabaw mo, Tay, 60,000. Karga na natin sa truck. Hatay. Naku, tubong lugaw ako dito, mga kagandang buhay. Sobrang laki. Oh, per kilo dire ang bili? Pila, pila.
Ambot.
Live weight.
Tagpira live weight giya? Carabao, Erben, tagpira live weight?
Parang hindi naman yata nila live weight ang kalabaw. Mata-mata lang.
Hindi, diri kilo man. Siguro basi mga 100 to.
Kiluhay gidiri. Ah, mas mura.
Nasanay na gid diri ang mga tao.
Mas mura. Tay, bilhin ko yung kalabaw mo?
Mga 100, 130.
Bilhin ko yung kalabaw mo? Bilhin ko, karga natin sa truck. Ha? Karga natin sa truck, karga sa truck. Oh. Baligya. Ini, baligya mo, baligya. Ah, bingi kasi mga kagandang buhay. Oh, hindi daw makarinig si tatay. Ayun na, ang ating mga baka. Pagod na pagod. Oh, ang laki ng kalabaw na. Ay, ay, masugat, masugat. Nako. Nako po, hala.
Oh no!
Ako, ang bilis tumakbo. Mukhang mahirapan tayo ah. Oh, pero panalo tayo kung ibenta sa atin ni tatay yung kalabaw niya. <laughs>
Siguro maghatag 60 ah.
Ah.
Ay, hindi.
Oh, pila, bala, pila, pila maton.
Pira.
Sobra 80.
Sobra 80! Sabihin mo 81. Sabihin mo 81.
81. Ah, 140 kano.
Ang ano?
140 per kilo?
Ba, 140 per kilo ang kalabaw ni tatay. Grabe! Oo. Tanungin natin si Kabeng Roger kung panalo ba ang kalabaw ng 140. Pero mga kagandang buhay, grabe, sulit. Ang kinis ng kalabaw ni tatay. Ikutan natin. Albino. Pero alam nyo ba, sa amin pong obserba, yung mga kalabaw po na puti, magaan sa timbang. Tama ba ako, mga taga Negros? Kasi sa aming study, ang mga kalabaw po na puti ay magaan sa kilo. Yan, tingnan natin. Tingnan natin. Oo. Hala. Grabe mga kagandang buhay at tumakbo na kaagad. Ang isa nating baka, ang bilis nilang tumakbo ni Jojo. Ang layo na. Dong, ang layo na nila. Uy, ito ang hirap po mga kagandang buhay eh. Di ba ito yung mahirap kanina ipaakyat sa truck? Itong isa na to. Naku, hinabol ni Jojo. Nag-wild po.
Oh no!
Uy. Ito po yung daanan papunta po sa farm ng atin pong farmers. Tingnan natin saan na sila. O, ano nangyari, Jo? Oo, oo. Yun, nanibago sa lugar, mga kagandang buhay. Oo. Nanibago, madam. Natakot. Natakot siya ba? Oo. Pero yung iba na yun, madam, okay yun, mababait na yung iba. Ito lang naman yung nakasiparate kasi ito sa kanilang lahat. Dahil, di ba ito yung nakasiparate, yung sinabi ko sa'yo, ito yung nagustuhan ko. Ito yun. Ha? Iba yun?
Naglipat ba gina?
Oh, okay. Natakot talaga. Iba pala ito, madam. Kasi naglipat kanina sila ng pwesto.
Ah.
So ano, Jo, nakuha yung ano? Tali? Natatakot sa tao. Nako. Oo. Isik siya. Oo, yun. Kayang-kaya yan ni Jojo. Si Jojo nag-alaga niya ni... Oo. Ah, itali lang muna, Jo. Tali lang muna.
Igot lang anay giyabi yan.
Oo.
Oo.
Diyan o, itali lang muna.
Ibangat lang anay dyan ah. Oo, ipangbangat lang anay kiti mapiligo pa kamo.
Oh, dito, oh.
Oo.
Higtan niya ko, Joe.
Ha? Mano?
Tapan no?
Ano?
Oo. Marami kasing tao na hindi niya kilala. Oo. So, yun.
Kapoy pagid mo.
Tali lang anay to jo, oh.
Dito lang banda kasi medyo mabundok dyan. Dito lang muna, tatali natin.
Ay, hindi ra jo siguro.
Ay, parang, ay, okay naman.
Ah, sige. Kapoy ka mo, sige lang, palukuha lang anay.
Ah, napagod siya mga kagandang buhay, oh.
Lagi lang anay. Oo, hamagon mo timo 8.
8 o'clock nga biyahe.
O'clock, oo.
Abe.
O'clock, tatlo di.
Yeah. Pag pinaliguan mo yan, puting-puti yan sila. Pero bawal pa ngayon paliguan.
Oo, dai lang anay.
Okay? <laughs> Natakot sa tao. Ito, mabait ang isa, oh. Yeah. <laughs> Galing-galing ni Daddy Bio. Tingnan mo mga puwerna, oh. Puwit, oh. <laughs> Ay, nako. O, diba? Okay naman ang isa. Natakot lang yun, ha. Ano ba? Bigla yung isa, mga kagandang buhay. Pero ito, oh. Yun, tingnan mo. Ano lang. Smooth lang siya. Naglakad lang siya, oh. Ayun, medyo malayo po pala sa kalsada ang farm, mga kagandang buhay. Parang hinika na yung dalawa, oh. <laughs> Kaya, itali na lang namin sa baba muna. Tali lang po na namin dahil si Daddy Bio, ayun na, hinika na. <laughs> So, meron pa pong 6 tayong ibababa kasi 8 lahat sila ito.
Oh no!
Oh, mukhang smooth naman ang pagbaba ng isa. Wow! Wag ka, wag ka. Doon muna itali, doon muna itali sa ano, baba. Kasi mahirap kasi pagbaba tapos di mo mahawakan tapos may sasakyan pala, makadisgrasya pa tayo. Buti na lang malaki po ang katawan ni Jojo. Bayang si Daddy Bio, isang sipa lang ng baka. Wala na. Buti may pwersa si Jojo. <laughs> Ah, dali lang daw. Magta-traffic pa. Okay. Grabe. Puro pogi, madam. Sus, ang baby pa nito nung dumating dito sa atin. Babing baby doon sa unahan.
Lagi sunod mo.
Ito po yung ayaw umakyat kanina, oh. Nung nagkarga kami, ayaw talagang umakyat. Ito yung pinakapaborito ko eh.
Oo.
Ang tikas kasi ng tindig nito.
Oo. Ah, amo ni sang do tikas gito magtindog.
Oh, katong nakaseparate.
Oo.
Oh, tingnan mo ang tenga, oh.
Oh, why na? Ha? Onsi. Onsi. Mga onsi.
Na, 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 na. <laughs> 4 months pa lang to siya eh, nung biniyahe. Dali, kay may salakyan. Oh. <laughs> Ito paborito ko eh. Ay, matumba ka. Ah.
Halugi lang ah.
Ayun.
Nakairo. Ah, madalagan.
Ah, madalagan. Wala na nga daan ginasakit ni Jojo. Hindi yan sinasaktan.
Dapat hindi mo pagpilito, no?
Oo. Yun, si double ear. Makinis na makinis.
Uy!
<laughs> Go, Daddy Bio! Si Daddy Bio, ano yan, 1 month old yung buntis na rin sa wakas si Sai.
Amo tong sawa mo tong nagasuntok to kay na nga nagpakape.
Oo. Ay, hindi. Amo to ang ano niya, asawa ni Jojo.
Ay, hindi. Ah, asawa niya. Ti, ano nagastidi lang da sa inyo sa hindi ang
Daddy na yan, daddy na eh. Oh, 11 years na yun si Bio sa akin. Up, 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 baka matamaan ang mata, ha? So, dito lang namin nilagay sa daan, mga kaganang buhay, kasi gabihin na kami kapag kaihatid pa namin doon sa looban. So, dito lang muna. Tingnan natin, mukhang nagkagasgas, no? Ay, mukhang nagkagasgas siya. Pero gamutin mo lang doon, ha? Nagkagasgas siya, nabunggo, gid. Dong, ano pa lang namin to biniyahe, eh, 11 months. 11 plus 7, de 1 year, 6 months. Isang taot kalahati. Laki na siya. Kung di ako magkakamali, ha. Yun. O, bakit tumiga na yung iba, Jo? Pagka sinipa ka nito, di pasensya. <laughs> Oo. Si double ear, oh. Yung sa pinakadulo. Ito. Ay, naninaw, tasanda. Pwede ba nating ano na? Jo, amat-amato na naton. Dala siguro kay kanina sila, oh. Nagkakasugat sila sa, ano ba, barbed wire. Oo. Sige. Dali mo na yan. Nasusugat sila sa barbed wire.
Oh no!
Boss, lakad ka na, boss, kasi ano, maamo itong isa, boss. Ito po yung taga-alaga ni madam, oh. Maamo ito, boss, kasi ginalawig-lawig na ni Jojo.
Oo, sanay yan sa lawig, boss. Yung sa'yo na yan ay hinahawakan. Oh, gusto nang kumain, oh. Naku, masugat talaga sila sa barbed wire. Naku. Oh, no! Oh, bakit ka umakyat? Diretso ka na, Dong. Diretso ka na kasi aakyat siya. Baka mabalian. Wow. Sige na, Jo. Diretso na, Jo. Para mabawasan dito sa may barbed wire. Hirap, madam, ah. So, dito lang po ako dahil the more na maraming tao, nag-aano sila, nag-aalburuto. Hala, ayaw, oh. Yung barbed wire ba? Oh. Sige, tali mo muna dyan sa gamot. Sa ugat ng kahoy. Tapos, anuhin mo muna si Double Ear. Si Double Ear lang muna ang unahin natin. Ang hirap mo mag-transport ng baka. Aww. Si Double Ear talaga yung matikas. Huh? Matikas talaga ito si Double Ear. Bye-bye, Double Ear! O, pakabait ka dito sa bagong may-ari, ha? Mabait ito. Joe, hindi wild si Double Ear? Ay, nasugat talaga siya. Diyos ko. Eh, sige, dito ako. Dami ng sugat sila. Aww. Dapat dito natin tinali sa malayo. Tingnan niyo po, mga kagandang buhay, ang daming baka sa taas. Puro mga brown. You know? Tapos, nagtataka sila bakit may baka dito sa baba. Yun, yung kanina ba? Na ayaw talaga maglakad. Ayun. Ayun ang mga baka sa taas, oh. May farm din pala ng mga baka dito sa taas, pero puro sila native. Tingnan niyo po yung mga tenga, oh. Napakaliliit ng mga tenga. Ayun. Napakaliliit ng mga tenga ng mga baka dito sa taas. Mga kagandang buhay. Native, native. So, nakikichismis din sila anong nangyayari. Bakit ang daming baka dito sa baba? Nakikichismis din pala sila, oh. Mga chismosa din pala ang mga baka. Huh? Ngayon ko lang nalaman. <laughs> Oh. Kasi ano, naka-level yung ano nila, oh, nakataas, mataas ba yung bakod sa taas? Yun, oh. Yan, ito ang daan. So, Free range lang sila. Oh. Mukhang wala silang tali. Oh, may tali din. Oh. Ilan silang piraso, oh. Hanggang dun sa banda dun, oh. Mga 10. Mga 10 silang piraso. Oh, yun. May mga sugat na sila, mga kagandang buhay. Hindi na sila flawless. Mga sugat na yung puwit nila. Sige, bigay mo na kay Manager Bio. Oh. Yo, may mga baka pala sa taas, oh. Nakikichismis. Oh, native. Oh, oh. Tingnan mo, tumatakbo rin ang mga baka sa taas. <laughs> Nakikichismis din ang mga baka sa taas. Oh. Oh, napagod na po si Jojo. Jo, pinahirapan ka for the last time ng iyong mga alagang baka. Malayo pa yan, yo. Ito pa sa taas. Pinahirapan po sila, mga kagandang buhay, oh. Ilan pa? Yo, ilan pa doon? Tatlo pa. Ay, nako. Ang dami na kaagad nagkaka-interest po dito sa farmers, kay Madam Nurse. Dami nagkaka-interest kay Ma'am Gingging. Oo. Oo, ang mga baka, mga chismoso. Ang pugi nito, ah, mga artista tong mga dumating, mga puting baka. Ah. Gusto niyo bang malahian? Nako, bigay lang kayong 2,000 para sa kasta. Ah. Oh. <laughs> Sunod ng sunod yung mga baka. Ko, ang ganda ng pastulan, mga kagandang buhay. Oh! Ang ganda dito sa lugar ng farmers. O, nagkumustahan pa sila, yo.
Tama ng chismisan yan. Tama na. Abaw! Sus, Ginoo. Na-inlove na kaagad. Oo. Na-inlove na kaagad sa mga baka dito. Oy kayo, huwag kayong makipagchismis. Ah, huwag kayong pupurma-purma muna. Ay. Paano kasi sinusundan? Ang ganda. Ang ganda mag-alaga ng baka dito. Yun. Takbuhan sila. Takbuhan ang mga native. Yun, tumakbo na si Manager Biho. Oh. Uy. Grabe. Okay. Hindi basta-basta ire. Hindi basta-basta ang pag-transport ng baka sa farmers. Oh, ano ka dyan? Puro pa gamo-gamo. Puro pa gamo-gamo yung daan. Ah, wala na. Natulog na siya.
Oh no!
Dito na po ako sa taas, mga kagandang buhay. At may natira pang apat dito sa baba. So, ang isa po nakawala pa.
Oh no!
Kaya't grabe pa pong habulan. Yun. Tingnan mo si Manager Bio, nagja-jogging. Hawak niya yung last two. Oh, hirap na hirap na siya, oh. Oh, sumigaw na si Manager Bio. <laughs> Laban, Daddy Bio! Laban! <laughs> Oh, natawa si Kuya, natawa. Ayan din si Jojo. So, di kaya ni Manager Bio. Oh, grabe, baka mamaya di ka na makadrive, ha?
Oh no!
Oh. Ano ko, nawala. Naubos yung powers. Naubos. So, isa na lang doon. Isa na lang doon natira. Si Double Ear na lang natira doon sa baba. Oo, pwede na lang sila na lang doon kay Double Ear na yon. Oo. Ah, grabe. Okay. Ganito kalawak po yung pastula nila dito. Dito na tayo, medyo highland na po ito, oh. Yun. So kanina pa lang po pagbaba ng ating mga baka, ang dami na pong tumitigil na mga sasakyan para tanungin si Madam kung magkano ang benta, kung binibenta ba, babae ba o lalaki ba. Eh gusto naman talaga ni Madam, puro lalaki. Kagaya ba ng kambing, kailangan mo talaga ng buckling para sa magandang lahi ng yung mga kambing. Ganon din po sa mga Brahman. So, kahit naman po native yung inahin mo, upgrade po ang lahi dahil po sa iyong bull. Oh, ito na po kami. Ang lapad nito, oh. Grabe. Wow! Madam, si Double Ear na lang natira doon sa baba.
Oo. Kasi mukhang hindi pa kayanin na maglakad. Napagod. Si Biyo lang malakas. Palakpakan po natin mga kagandang buhay. Yay! Daddy na yan. Walang bali yan sa kanya. Kahit hikain pa yan sa pag ano, takbo-takbo sa baka, basta daddy na. Okay lang. Oh. Pero si Jojo po mga kagandang buhay, knock out! Knockdown po si Jojo. Tingnan niyo po yung kagandahan ng mga baka natin, no? Sabi-sabihin pa ng iba, bansot-bansot daw. Eh, ilang buwan pa lang naman yan mula sa Batangas, ah. 7 months pa lang yan sila sa atin dito. Mga baby pa yan sila dati. O, ayan na sila. So, kung makapagpahinga na yan sila, gaganda na yan sila bukas, madam.
Makondisyon na.
Tapos, paliguan yan, madam. Ako, ganda na yan iparada.
Oo.
<laughs> Ang galing. Ang ganda po ng location ni madam.
Bumibili ito mga madam ng mga baka, oh.
Yun, yung mga Brahma natin. Ah, ito na. Ito na sila, oh. So, yun na. Bahala na sila kay Double Ear. Nagpapahinga pa, madam, si Double Ear.